Gusto mo bang mag-apply sa bansang Finland? Pero teka, ano-ano nga ba ang mga trabaho na ino-offer ng bansang Finland? At ano din ang mga qualifications sa mga bawat trabaho na ino-offer nito para ma-qualified o makonsider ang isang aplikante? Kaya kung gusto mong magtrabaho sa bansang Finland, ay huwag mag-skip at panoorin mo ang video natin na ito para malaman mo kung pasok ang iyong skills or experience sa mga job vacancies na ino-offer ng bansang Finland. Dahil humaharap na ngayon ang Finland ng labor shortage, kaya nung nakaraang buwan ay pumunta ang Minister of Labor ng Finland na si Arto Satonen sa ating bansa upang makipag-ugnayan sa Department of Migrant Workers para mag-hire ng mga karagdagang skilled Filipino workers na gustong magtrabaho sa kanilang bansa. At ngayong twenty twenty-five ay plano ng Finland na mag-hire ng karagdagang twelve thousand Filipino workers na magtatrabaho sa kanilang bansa. At ayon kay Mister Satonen, ay kayang kumita ang isang manggagawang Pilipino sa kanilang bansa ng ninety thousand pesos at maaari pang tumaas ito depende sa uri ng kanyang trabaho. Welcome back sa ating channel at gusto ko pong pasalamatan ang ating mga subscribers na patuloy pa rin na nanonood ng ating video. At kung bago po kayo sa aking channel, ako po si Rod at isa po akong O F W dito sa bansang France. At ang pinag-uusapan natin sa channel na ito ay ang mga job opportunities na ino-offer ng mga iba't ibang manpower agencies dyan sa ating bansa na pwede po ninyong applyan para po makapagtrabaho po kayo dito sa abroad. Kaya kung isa po kayong job seekers at, uh, naghahanap ng mga opportunities abroad, ay inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa ating channel para updated po kayo sa mga susunod pang video na i-upload po natin. So eto na nga ang mga job vacancies na ino-offer ng bansang Finland. Number one, nursing and caregivers. Ang bansang Finland ay nangangailangan ngayon ng mga nursing and caregivers. Ang mga nursing and caregivers ay kayang kumita ng two thousand four hundred euros to two thousand eight hundred euros monthly. Sa nursing ay kailangan pasado po kayo sa Nursing Licensure Board Exam dyan sa atin sa Pilipinas at may one year na job experience para ma-qualified na magtrabaho sa bansang Finland. At ang ating mga caregivers naman ay kailangan may certificate po kayo katulad ng N C two at may one year din na job experience as caregivers. Pupunta naman tayo sa sektor ng hospitality. Number one, front desk receptionist. Sa mga kababayan po natin na may experience as front desk receptionist na may edad twenty-four to thirty-five years old ay pwede po kayong mag-apply sa posisyong ito. At ang sahod sa posisyong ito ayon sa database ng Finland ay pwede kayong kumita ng two thousand euros monthly. Number two, housekeeping. Sa posisyong ito ay kailangan may six months experience po kayo as housekeeping at tumatanggap po sila ng men and women applicant na may edad na twenty-four to thirty-eight years old. At ang sahod sa posisyong ito ay kaya po ninyong kumita ng one thousand eight hundred euros monthly. Number three, restaurant waiter or server. As a restaurant workers, kailangan meron po kayong six months na work experience para sa posisyong ito. At tumatanggap po sila ng men and women applicant na edad twenty-four to thirty-eight years old. At sa posisyong ito ay kaya po ninyong kumita ng one thousand nine hundred euros monthly, depende po sa company na pagtatrabahuan po ninyo. At ang pang-apat na trabaho na under ng hospitality ay chef or cook. Sa ating mga kababayan na may experience ng chef or cook sa isang restaurant, ang nire-required po nilang experience dito ay at least one year of experience na pagtatrabaho bilang isang chef or cook sa isang restaurant. At tumatanggap po sila ng mga aplikante, babae o lalaki, edad twenty-five to forty years old. Ang ating mga chef or cook ay kaya pong kumita ng two thousand five hundred euros monthly, depende po sa company na papasukan po ninyo.
At ito pa ang mga karagdagang trabaho na pwede ninyong applyan sa bansang Finland. Information Technology or I T. Kung ikaw ay may karanasan sa I T, maraming oportunidad sa Finland, lalo na sa mga posisyon tulad ng software developer, network engineer at I T. Gayon din sa construction, patuloy ang pag-unlad ng construction industry sa Finland. Kaya naman malaki ang pangangailangan para sa mga skilled workers katulad ng carpenters, welders, electrician at heavy equipment operators. Ganon din sa manufacturing. Malaki rin ang demand sa manufacturing sector lalo na sa mga posisyon tulad ng machine operator, assemblers at quality control inspector. Maraming pabrika sa Finland ang gumagawa ng electronic machinery at iba pang produkto para sa global market. Kadalasang kinakailangan dito ang pagiging mabilis matuto at may kasanayan sa paggamit ng makinarya.
At yan nga ang mga job vacancies na ino-offer ng bansang Finland. Kaya naman kung gusto mo magtrabaho sa bansang Finland, ay panoorin mo ang susunod nating video para malaman mo kung anong mga manpower agencies dyan sa atin sa Pilipinas ang pwede mong puntahan para makapag-apply at makapagtrabaho sa bansang Finland. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel at ganun din sa ating Facebook and TikTok account, Pinoy Abroad Official, para updated po kayo sa mga job vacancies na ino-offer ng mga manpower agencies dyan sa atin sa Pilipinas para matupad din ang iyong pangarap na makapagtrabaho abroad. At sana sa video natin na ito ay nakatulong ako sa inyong job hunting. Kita-kits ulit tayo ha sa susunod nating video.